Hi! Magandang buhay po sa inyong lahat. O baka nagtaka kayo kasi nandito na ako sa unan. Ibig sabihin, nasa bahay na ako. Wala na ako sa opisina. So, gumawa lang talaga ako na uh, quick uh, video. Nirecord ko nga ito para masagot ko yung apakadaming tanong sa aking uh, YouTube channel. Kasi nga, alam ko naman na nitong tagbagyo, eh, nag-offer nga si S S S at saka si Pag-ibig ng mga calamity loan para sa mga member, sa mga active member. Eh, talagang ang mga miyembro ngayon ng S S S, eh, gusto nang maipilit lang talaga na makapag-avail ng lo-, ng calamity loan, which is talaga namang uh, dapat i-enjoy ng isang uh, S S member ang uh, benefits na ito, itong uh, calamity loan, kung ikaw po ay qualified. Pero may criteria kasi si S S S eh. Hindi naman porket member ka eh, pwede ka nang kaagad mag-avail nito. Hindi. Dapat masundan mo rin yung terms and condition kung tinatawag yan ni S S S na dapat pasok ka doon para ikaw po ay makapag-avail ng calamity loan. So ganito po mga ka-S S S member. So kung ikaw po ay isang S S member, matagal na panahon ka ng S S member pero hindi ka na po active kasi nga baka na ang edad mo na ay nasa forties na or fifties or ikaw ay uh, wala ng trabaho. Kumbaga meron ka mang pinagkakakitaan pero hindi ka na naghuhulog ng iyong uh, eh, uh, buwanang uh, premium or contribution. So hindi ka na nga active pero dati kang S S member. Sinasabi nga ng ibang mga nagtatanong sa akin, "Sir, ako po yung mga ten years, twenty years na pong uh, naghuhulog niyan. Di pa ako makapag-avail ng uh, calamity loan?" Ang sagot po doon ay hindi. Kasi nga po, kailangan po ni S S S na kapag mag-avail ka po ng uh, calamity loan po, ikaw po ay isang active member. Pag sinasabing active member, hanggang sa hindi mo pa ma-reach yung edad mo na sixty years old or yung retirement age mo, naghuhulog ka pa rin ng iyong uh, buwanang premium or contribution. Yun po ang tinatawag na active member. So kung hindi ka naghuhulog na ng iyong uh, contribution po, hindi ka po matatawag na active member. Pangalawa na uh, dahilan kung bakit nare-reject ka sa calamity loan. Ikaw po ay merong uh, tinatawag na loan restructuring program o nakapag-avail ka ng loan restructuring program o mas kilala na condonation or mas kilala ngayon na consoloan. So, kung meron ka pa niyang binabayaran kasi nag-avail ka, ang in-avail mo sa consoloan or condonation is nag-avail ka ng one year to pay or two years to pay or three years to pay kasi nagkaroon ka ng utang before na napabayaan mo, tapos ngayon uh, ina-apply mo niyaan para mahulugan mo na siya buwan-buwan. Hangga't hindi mo pa tapos yan, hindi ka pa rin pwedeng mag-loan kasi nagbabayad ka pa rin sa dati mong utang. At saka pag natapos mo din yung bayaran yung L R P, yung condonation or yung consoloan, hindi ka rin kaagad-agad makapag-loan. Niyaan. Hindi ka rin kaagad-agad makapag-loan. May aantayin ka pa ng certain, uh, certain uh, months na pwede ka na mag-avail. Kaya ngayon na merong calamity loan po, ang calamity loan kasi nagtatagal lang po yan, nag-o-offer lang po yan sa S S niyan for three months. So kung hindi ka, kung ikaw ay di pa tapos sa pagbabayad ng iyong L R P, condonation or consoloan man yan, hindi ka pa rin makakaabot po niyan, hindi ka po makakapag-avail ng calamity loan. Pangatlong dahilan, kung ikaw po ay kaka-resign lang. Ibig sabihin ng kaka-resign lang, katulad ngayon may offer in the month of July. So month ngayon ng July, nag-offer ng calamity loan. Ikaka-resign mo lang nung, uh, kaka-resign mo lang nung uh, sabihin na natin ng June or May or April. Basta kaka-resign mo lang itong first quarter of the year nitong twenty twenty-four. Eh, nitong July nag-offer. Kailangan kasi ni S S S, meron kang six months active posted latest contribution sa current employer mo or kung ano mang status mo, kung ikaw ba'y nag-voluntary or ikaw ba'y may bagong employer na kasi nakapag-apply ka na ng bagong trabaho, kailangan po munang nakapag six months ka na dyan. So, ibig sabihin, hindi ka pa rin makakapag-avail kahit nagtuloy-tuloy yung hulog mo. Ibig sabihin na idugtong yung hulog mo nitong bago mong employer doon sa dati mong pinagpasukan. Eh, nag-resign ka nga, naputol siya. So, kailangan kasi meron kang six months active posted latest contribution sa current status mo ngayon. Eh, kung wala ka pa niyan, hindi ka rin makapag-avail ng calamity loan.
Pang-apat na dahilan kaya hindi ka makapag-avail ng calamity loan, sa pag-check ng inyong information, di ka pala nakapag-update ng inyong information. Pag-check nyo po sa inyong S S S online account, wala ka palang home address. May mailing address ka nga, pero wala kang home address. So, hindi ka pa rin makakapag-apply ng calamity loan. So, anong gagawin mo? Anong pong remedy doon? Pupunta ka ngayon sa S S branch malapit sa lugar po ninyo, mag-fill out ka, kukuha ka ng form, hingi ka ng form, pipila ka doon ayon sa dulo ng S S number mo, kukuha ka ng S S E four or pwede ka na rin ikaw na mismo ang mag-download ng S S E four sa website ni S S S, then filled out properly. Yan po ay dadalhin nyo po sa S S branch para isubmit. Magdala ka lang ng two valid I Ds para katunayan na ikaw nga yan, para isubmit mo yan doon sa kanila para malagyan ka ng home address. Kapag nakalagyan ka na ng home address at yung address na iyon ay, ah, kasama doon sa, ah, declared state of calamity area, pasok ka sa banga at ikaw po ay makapag-loan ng calamity. Panglimang dahilan kaya hindi ka makapag-calamity loan, ikaw ay merong past due ng iyong loan. So, ibig sabihin, bago ka mag-calamity loan, meron ka din palang existing na kinakaltasan ka na pala ng salary loan. Ibig sabihin, nakapag-umpisa ka na ng magbayad ng iyong salary loan. Eh, yung salary loan mo pala, hindi mo na natuloy-tuloy sa paghuhulog o hindi ka na natuloy-tuloy sa pagbabayad. Dapat i-update mo muna ang iyong <clears throat> salary loan. So, ang pwede mong gagawin din yan, mag-generate ka ng P R N kung may pera ka, bayaran mo yung past due mo. Kapag mabayaran mo yung past due mo, makapag-generate ka ng P R N gamit ng iyong, ah, S S S online account, bayaran mo rin, pwede ka magbayad sa GCash or sa PayMaya. Then pag maging updated ka na, itry mo mag-click ka sa Apply Calamity Loan kung papayagan ka. Now, swerte mo na pag-click mo ng ganyan, inofferan ka, i-grab mo na. Pang-anim na dahilan. Dati kasi, nung nag-umpisa nito nung ano eh, nung COVID, nung pandemic, pinayagan ni S S S na pwedeng gawing disbursement account yung GCash using C I M B, kung naalala nyo yon. Ngayon kasi, na-try ko din, ako kahit ako mismo na nag-avail ng calamity loan, Nahirapan ako mag-submit. Alam mo kung bakit? Kasi hindi ibibigay ni Pag-ibig doon sa online kung anong bangko ang pwede kong gamitin na dapat ako ang pipili kung si B D O ba yung isa kong naka-enroll or yung aking C I M B. Ayaw lumabas yun kasi ang parang ang gusto ni S S S dapat one ano lang, one disbursement account lang ang dapat ma-enroll sa iyong S S S online na active mo na siyang ginagamit. So ang ginawa ko, kailangan kong i-cancel, kansilahin yung aking C I M B para lumabas yung aking B D O. Nung ginawa ko nga na kinancel si C I M B, lumabas na yung si B D O kaya ako nakapag-file. Alam ko napapansin nyo yan sa mga member na nagpa-file ngayon ng calamity loan. So, hindi lang ako naka-experience yan, bak-, baka pati din kayo. At ito po ang huwag niyong kalimutan. Kung kayo po mag-avail ng calamity loan, kayo po magpa-file ng calamity loan sa S S S, huwag niyo pong kalimutan i-download po yung disclosure statement. Pag may nagtanong kasi sa akin sa aking YouTube channel, bakit kailangan po yung disclosure statement? Kailangan po yun kasi isasubmit mo kasi yan doon sa employer ninyo or doon sa accounting po ninyo or sa H R niyo. Kailangan po kasi yan kasi yun po yung magiging basihan nila na nag-apply ka ng calamity loan and then pagdating ng araw na kakaltasan kasi after three months kasi na pagkatapos ng paglo-loan mo, mag-umpisa ka na naman sa pagbabayad. So, yun ang magiging basis nila. Ilalagay yan nila syempre sa kanilang system para automatic sa tuwing sweldo mo na, babawasan ka or magkakaroon ka ng deduction. Kaya importante po yan. May mga employer na is-, strict talaga sila. Pag wala kang disclosure na ipapasa sa kanila, i-deny nila yung application mo. So, madali lang naman mag-download ng disclosure. Pag ikaw ay mag-file ng calamity loan, i-download mo na. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. And then, dapat ganito yun ha, mga S S member ha. Diba, kailangan natin mag-enroll ng ano, bank account sa D A E M or Disbursement Account Enrollment Module ng S S S. Kalimitan kasi ito ha, la, parati to eh. Lagi na lang to nangyayari. Diba, nag-open account kayo, nag-open account kayo. Yung iba kung nagpa-assist nga sa akin, sinasabihan ko na, o mag-open account kayo sa ganitong bangko, ganitong bangko, ganitong bangko, ganitong bangko. Mag-open account kayo niyan kasi mura lang ang opening account or saving, savings account yan, di ba? Dahil bawal po ang prepaid, bawal din po yung, ah, joint account. So, dapat savings. Okay. Pwede rin gumamit ng payroll nyo kung papayagan kayo ng, ah, company nyo. Pwede yung ka-, payroll account or yung payroll A T M na ginagamit nyo or yung Loyalty Plus card, di ba? Yun din, pwede din yun. Yung sa Pag-ibig, magde-deposit lang kayo doon sa A U B or sa Union Bank, pwede din yon gagamitin. Ngayon, ganito kasi doon sa mga, ah, nag-open account doon sa mga, ah, kilalang bangko. Hirap na hirap ka ngang mag, ano eh, mag-open account ng isang savings account. Ang ginawa nyo kasi, Di ba pag nag-open account ka, meron yung maintaining balance. Halimbawa, sa Land Bank, five hundred or sa B D O, two thousand or ano bang bangko niya na meron yung tinatawag na maintaining balance, sinaid nyo naman. Di pag sinaid nyo yan, maku-close account yan. Eh, sa susunod nyo na namang loan, ano, mag-o-open account na naman kayo ng panibago, mag-i-enroll na naman ulit kayo ng panibago. So, ang gagawin nyo dapat, kung gumamit kayo ng savings account, huwag nyo namang sairin. Halimbawa, kung ang maintaining niyan is two thousand or five hundred or one thousand, itira nyo po muna yan because after two years kasi or one year, pwede na kayo mag-reloan ulit, mag, magre-reloan ulit or mag-avail kayo ulit ng panibagong loan, andyan na yung ano nyo, yung bangko nyo, hindi na kayo mag o-open pa ulit ng bangko kasi kino-close nyo. Total, nag-loan ka na rin lang, yung kuhanin yung funds, yung na-loan mo, itira mo na yung ano, yung itira mo na yung, uh, maintaining balance para hindi ma-close account. Okay? Sa totoo lang kaya ako nag-video ngayon, alam kung bakit mga ka-S S member. Nainip ako mag-antay sa <clears throat> network ng S S S. Ang daming nagpapa-assist sa akin na magpa-submit ng loan. Hindi ko pa magawa-gawa dahil nag-, nagka-down yata yung kanilang system, nag-e-error, nagre-reset yung connection. So kaya ka gumagawa muna ako ng video. Di ko kasi magawa ito sa office kasi syempre opisina yon, oras yun ng company. Isa pa, medyo maingay kasi nasa loob ako ng opisina. Maraming boses ang na-adapt, maraming sounds ang na-adapt. Kaya dito ko na lang ginawa pag-uwi ko. Kaya kung may katanungan pa kayo about calamity loan sa S S S, pwede kayong mag-comment. Sasagutin ko naman kayo. Pero yung iba kasi, nagko-comment, nagtatanong, ang sagot na sa video na din. Dapat din, intindihin nyo rin, kahit naman papaano itong ginagawa kong video, eh, siguro naman nakatulong sa inyo, nagkaroon kayo ng idea. Intindihin nyo din minsan. Minsan yung kasi, mak-, ang kino-comment, yung tinatanong, yun din yung dinidiscuss ko. Inuulit nyo lang. Dapat intindihin nyo din, ha? Magkaroon din ng konting comprehension din po, okay?